Pre, isda pre, ito talaga, maliit lang.
Saan?
Yan, ito, maliit lang. This is a fish.
Hoy, pinapatay mo yan. Ang liit naman nun na kasi.
Ito.
Ano pre?
Ala!
Isda lang! Ito, isda!
Ayun, ayun!
Isda! Eh!
Ala, nasa paa mo na!
Sige, sige.
Aray ko, putang ina.
Ayun, ayun, yun. Malaking isda.
Wala. Dito tayo. Ay, ito.
Natakot.
Siyempre na blue. Ay, tali lang yan. Ay ko. Ay, nagagami nagano na oxygen dito.
Bakit kasi?
Oh.
Hindi kayo nagdadala ng mga chinilas? Pambihira tong mga to.
Ay, hindi namin akalain eh. Sabi ni Nunoy, ano daw eh.
Ay, papapunta pa lang dito eh.
Okay na. Dito pre.
Hintayin natin si Gilbert.
Ayun oh.
Wala. Malayo-layo pa tayo, pre.
Hintayin mo si Kuya Gilbert.
Wala ano?
At least nga ikaw nakakita ka ng isda, sila nga hindi eh.
Natakot mo si Kuya Gilbert dyan, oh, sa ano.
Yung sinong walang bitbit, nakakita ako ng pang <laughs>
Wala, ang laki nun to ah.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ay, nakita pa siya panghuli, oh.
Dali na kayo, panghuli natin.
Ayun na all. Hindi, sa gilid talaga tayo ng ano, pre, bundok. Pangit dito.
Ano yan? Lagay mo dun kay Alvin.
Ito.
Asan na si Alvin? Akin na yan.
Ayun, oh. Ayun, oh. Blue, pre.
Ay, blue.
Uy, ayun, may isda.
Isda yan.
Ay, ang bilis.
Ito, ito.
Gitak mo dayon. O, tara, oh.
Putang, wala man lang, oh.
Alvin.
Namatay.
Kinakain ba to, pre? Ito.
Namatay.
Ito, wala to?
Hindi ata ako nakain yan.
Okay, kilawin natin yan.
Si Nunoy pala, pagkuha lang pala ng kuha eh.
Ito, ito, pre. Itong shell na to.
Ayun na si paring Gilbert. May tsinelas na tayo ngayon.
Ito.
Kinuha niya?
Ayan, pwede yan.
Pwede to?
Oo.
Ah, yun.
Ay, isa lang yata ang kinuha eh.
Tayo na all. Pwede to, pre.
Dalawa?
Sasabawan natin yan. Sasabawan natin yan.
Ano?
Pre.
Nay, may nakita ko rito, pugita.
Pugita.
Pugi.
Ayun!
Ano yan?
Gago, pre. Ano to?
Uod pa rin.
Si Cucumber to, pre.
Maliit, oo.
Tangina. Ay, wala to. Masusugatan siya, pre.
Uy, kawawa naman, huwag mo na patayin.
Eh, ano ba yan?
Gago po. Yan ano, pre.
But, ano ba tawag?
Kinikilaw na mahal.
Ano ba tawag doon sa
Uy,
Di ba
Tagalog?
may sumisisit dito.
na-overcharge sila niyan?
Mamaya na.
Eh, bahala ka lang sa buhay mo.
Ay! Yes!
Ano yan, pre?
May tsinelas na kami.
Ano all?
Ano?
Sana all. Dapat nagpadala kayo.
Yay! May tsinelas na kami.
Tara na, uwi na tayo.
<laughs> Uwi na tayo.
Ito, pre.
Hindi ka malulunod dito, Bin.
Pre, alam ko meron dito.
Alimasag. Alimasag.
Sige, padala mo sa kanila yung timba, Alvin.
Ayun. Alimasag.
Ayan o.
Alimasag.
Seaweed.
Ito, coral to, pre.
Ito, pre.
Ito.
Ito.
Ayan, coral yan. Ayan.
Pura lang po.
Hindi pala.
Ito, pre. Dito, wala.
Wala, pre. Tumakbo na yun kung ano.
Timba. Ano? Ah, puro bato lang kaya ilagay natin.
Timba. O, timba ah.
Wala, pre. Bato lang.
Aray ko.
Ang ina, nahilo na ako. <laughs> Shot pa.
Hindi, nakaraan, nakakakita kami doon sa kabila. Ano?
Ala, yan oh.
Ito.
Yun, oh.
Meron nga.
Ah, siyempre na blue. Ay, tali lang yan. Ay ko. Ay, nagago, may nagano na oxygen dito.
Bakit kasi?
Oh.
Hindi kayo nagdadala ng mga chinilas? Pambihira tong mga to.
Ay, hindi namin akalain. Eh. Sabi ni Nunoy, ano daw eh.
Ay, papapunta pa lang dito eh.
Okay na. Dito, pre.
Hintayin natin si Gilbert.
Ayun, oh.
Wala. Malayo-layo pa tayo, pre.
Hintayin natin si Kuya Gilbert.
Wala ano?
At least nga ikaw nakakita ka ng isda, sila nga hindi eh.
Natakot mo si Kuya Gilbert dyan oh, sa ano.
Yung sinong walang bit-bit, nakakita ako ng pang <laughs>
Wala, ang laki nun to ah.
Ayun oh, ayun oh.
Uy, nakita pa siya panghuli, oh.
Dali na kayo, panghuli natin.
Ay na all. Hindi, sa gilid talaga tayo ng ano, pre, bundok. Pangit dito.
Ano yan? Lagay mo dun kay Alvin.
Ito.
Asan na si Alvin? Akin na yan dito.
Ayun, oh. Ayun, oh. Blue, pre.
Ay, blue.
Blue, blue.
Uy, ayun, may isda.
Isda yan.
Ay, ang bilis.
Ito, ito.
Gitak mo dayon. O, tara oh.
Putang, wala man lang, oh.
Alvin.
Namatay.
Kinakain ba to, pre? Ito.
Mamatay.
Ito, wala to.
Hindi ata kinakain yan.
Okay, kilawin namin yan.
Si Nunoy pala, pagkuha lang pala ng kuha eh.
Ito, ito, pre. Itong shell na to.
Ay, si paring Gilbert, may tsinelas na tayo ngayon.
Ito.
Kinuha niya?
Ayan, pwede yan.
Pwede to?
Oo.
Ah, yun.
Ay, isa lang yata ang kinuha eh.
Tayo na all. Pwede to, pre.
Dalawa?
Sabawan natin yan. Sabawan natin yan.
Ano?
Pre.
Nay, may nakita ko rito, pugita.
Pugita.
Pugi.
Ayun!
Ano yan?
Gago, pre. Ano to?
Uod pa rin.
Si Cucumber to, pre.
Maliit, oo.
Tangina. Ay, wala to. Masusugatan siya, pre.
Uy, kawawa naman, huwag mo na patayin.
Gago po.
Ano ba yan?
Yan ano, pre.
But, ano ba tawag doon sa Tagalog?
Kinikilaw na mahal. Di ba na-overcharge sila niyan?
May sumisisit sit dito.
Mamaya na.
Eh, bahala ka lang sa buhay mo.
Ay! Yes!
Ano yan, pre?
May tsinelas na kami.
Ano all?
Ano?
<laughs>
Sana all. Dapat nagpadala kayo.
Yay! May tsinelas na kami.
<laughs> Uwi na tayo.
Ito, pre. Hindi ka maluluno dito, Bin.
Pre, alam ko meron dito.
Alimasag. Alimasag.
Sige, padala mo sa kanila yung timba, Alvin.
Ayun. Alimasag.
Ayan o.
Alimasag.
Seaweed.
Ito, coral to, pre.
Ito, pre.
Ito.
Ito.
Ayan, coral yan. Ayan.
Pura lang po.
Hindi pala.
Ito, pre. Dito, wala.
Wala, pre. Tumakbo na yun kung ano.
Oh, dali mo timba. Ah, puro bato lang kaya ilagay natin.
Timba. O, timba ah.
Wala, pre. Bato lang.
Aray ko.
Ang ina, nahilo na ako. <laughs> Shot pa.
Hindi, nakaraan, nakakakita kami doon sa kabila. Ano?
Ala, yan o.
Ito.
Yun, oh.
Meron nga.
Yan, perlas.
Perlas. Ito.
Gago, dito yan. Nandito yan, pre.
Oo nga, nandyan yung perlas.
Dito, perlas, Perlas, perlas. Ito, perlas, no.
Putang ina mo. Pag ako nakuha, bahala kayo sa buhay niyo.
Ano eh, galawang lasing
Ayun daw, may isda oh.
Ay, may isda,
eh.
Doon nga marami.
may isda. May isda.
Galawang lasing talaga tong mga to eh.
Di, wala pa tayo, pre, dito sa ano eh. Sa dagat talaga eh. Nilulubog yung katawan natin.
Wala ko dyan. Sa ako, nakakrok sa ako.
Kaya nga, mahirap talaga pag walang ano.
Lagi siguro kinukuha.
Sige, dyan ka. Mga yun, mga kwento-kwento eh.
Corals na ito mga tol.
Wala. Laging iniilawan talaga dito.
Kasi minsan meron
Wala rito.
Ano yun?
Saan?
Bato.
Bato?
<laughs>
Coral?
Ayun, may isdang maliit.
Ay,
Batok no.
Maawa ka naman dyan.
Ginagod ng Philippines ka talaga.
At least nakakita ng may isdang maliit. Dali, dali.
Mark, so ikaw na magbitbit.
Huwag na, hayaan mo na. Malaki pa nga dyan yung na ano ni Renz doon, nakita eh.
Late masyado.
Kaya nga, maliit nga masyado.
Malaki pa yung nahuli ko sa pakpang dyan eh.
Pero takot daw sa tao.
Takot nga. Pag doon sila sa bundok, pre. Aggressive na. Sabi ko kasi ang
Dito marami sa ganito eh. Oo nga eh, dyan nagtatago yung pusit eh.
Oo nga, natutulog yung mga ano dyan.
Eto, pre. Tangina mo.
Ang laki niyan, pre.
Iiyahin kita. Aray ko.
Ano yan?
Aray.
Hala, hala, ang laki, talaba.
Tangina mo. Ang sakit ng ina.
Meron yan dito.
Kinagat.
Meron ka na nakita eh.
Bakit kasi nasa taas kayo manguha?
Ay, gago, nakawala pa.
Malalaki, pre, oh.
Meron dito, meron dito. Eto na, exciting part.
Ay, ito yung isda, pre. Isda, isda.
Saan, saan?
Wala.
Saan banda?
Ano, laki niyan, pre.
Wala pa yun.
Ayun, pre.
Putang ina mo, wala.
Isda talaga?
Oo.
Saan? Hindi pa
Ito, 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 ito.
Ito, ito, ito.
ipakita mo muna kasi.
Ano, pre? Isda lang!
Hala, ayun, ayun.
Ito, isda, isda! Eh!
Hala, nasa paa mo na.
Sige, sige.
Aray ko, putang ina.
Ayun, ayun, yun. Malaking isda.
Ayun na. Pumasok na sa loob si Nemo.
Hindi yan makakuha ng dahan-dahan, pre.
Dahan.
Oo, wala na.
Hindi. Ay, gago. Hindi.
Ay, bayami dyan, pre. Ano yan?
Ay, nasa loob.
Nakatira sa katuparan niyan, pre.
Ah! Nandito gago, kinain siya ng malaki isda. Ando rin mas malaki. Ayun.
Gago.
Oh.
<laughs> Hindi na ilalabas, pre, kasi oo.
Nasa ilalim siya?
Ay, may malambot dun. Oh. Ano kaya yun?
Si Cucumber yun. Si Cucumber yun.
May butas pa.
Pare, dito tayo makakita. Ayan na!
Yan, yan!
Ayun, ayun na.
Gagi.
Ay.
Uwi na, goma! Gago, nagpa-prank yung isda.
Tingnan mo, si Gomo-Gomo lang nakita natin.
Ito, pre, isda, pre. Ito talaga, maliit lang.
Saan?
Yan, ito, maliit lang. This is a fish.
Uy, pinapatay mo yan. Ang liit naman, Noy.
Kaya
Uy, tangina, pampano yan ah.
Kawawa naman.
nga eh. Pampanot, pre. Huwag mo lagyan ng tea, ah.
Uy, kawawa ka naman. Ibalik mo yan.
Ayoko namang uli, pre. Pampanot. <laughs> Eh, pakawala na natin yan. Kawawa naman siya.
Kawawa naman yan. Sobrang liit, Noy. Hindi ka pa naawa sa isdang maliit, ha?
Hindi, balak namin ihawin eh.
<laughs> Kaya paghatian ng 20 tao yan. Ito ang nakakatakot dito, pre, kasi lagpas na tayo.
Ito, pre.
Hindi ah, ang layo-layo pa eh.
Pag kinuha mo to, matutusok ka sigurado.
Saan ganito yung?
Ayun o, meron po yung talangka.
Saan?
Dito.
Ay, di, coral yan, pre.
Coral yan, pre.
Coral ba yun?
Ayun, may
Tusok ka,
Coral yan.
Saan?
talangka.
pero delikado na yan, pre.
May talangka maliliit.
Huwag na yan.
Matusok ka niya, masakit sa kamay yan.
Hindi, huwag na yung talangka.
Lalagnatin ka niya.
Dito na tayo.
Siguro pag inangat natin to meron.
Kaya nga, kasi may maliit na isda eh.
Tayo, ha? Ayan yung mga coral, yan.
Pre, yung alon, lumalaki yan.